May 12 or next week, mga kaupak, ay magaganap na ang isang eleksyon sa ating bayan na kung saan, mga kaupak, ito yung <laughs> pagkakataon na kung saan ang mahirap at mayaman ay nagiging pantay-pantay. Ito talaga, dito talaga malalaman. Pero syempre, mga kaupak, ang batas natin, hindi perpekto. Kahit na itong batas na ito, ginawa sa pinaka the best o pinaka-safe na maging pantay-pantay ang pagpili ng isang kandidato nga dapat mamuno ng ating bansa, mga kaupak, may butas pa rin sapagkat ang pera, <laughs> ang pera talaga ang mahalaga na kung saan yan ang nag-a-avoid sa maraming batas. Kung kaya, ang mayaman laging lumalamang sa may hirap. So ngayon, mga kaupak, tandaan ninyo. Yes, mga kaupak, ngayon ay next week, ano, ay May 12. Monday, next Monday po yan, no? Magaganap na ang eleksyon na kung saan nagiging pantay-pantay ang mahirap at mayaman. So ngayon, mga kaupak, katulad ng sinabi ko, ang pera, pag sa pera talaga, naghahang ako. <laughs> Alam niyo, mga kaupak, ang pera talaga ay talagang napaka-powerful, ano? Unlike before. Ngayon talagang, dati, mga kaupak, sa nagisnan ko, sa pangaral ng aking mga magulang, especially ang aking lola, sinasabi niya, dapat nangingibabaw ang puso bago ang pera. Ngayon, mga kaupak, to be honest, <laughs> kahit kayo sa sarili ninyo, napapanood nyo sa iba't ibang social media, nangingibabaw na ngayon ang pera kaysa puso. Alam nyo, marami tayo nasusubaybayan na nag-aaway sa kalsada dahil yan sa pera. Kung minsan, ang buhay ng isang tao nasa panganib na. Pero, yung mga tao nga nakasaksi, sa halip na umawat o pigilan kung ano man yung mangyayari na hindi kanais-nais, hindi na nila ginagawa. Alam nyo kung bakit? Mas gusto nila mag-video at pag nag-video ito, ipinost sa social media at nag-viral, ito ay magkakaroon ng maraming income at ito pa yung opportunity mo para maging isang influencer or Lumaki ang kita mo kapag ito ay nag-viral. So ngayon mga kaupak, hindi dapat ganon. Kasi mayroon ako napapansin mga kaupak, delikado na ang buhay ng isang tao o kaya meron isang nag-aaway o kaya nagkainitan sa kalsada or something sa mall or sa market. Naku mga kaupak, sa halip na umawat ang isang tao, hindi niya umaawat. Even yung tao na napaka delikado na ng buhay, ano, mas ginusto pa niya mag-video. Pero ako minsan mga ano, hindi mo na makukuha ang nag-video kasi magpapanik ka na. Pero yan ay na-avoid dahil sa pera. Dahil ang pera, nangingibabaw na ngayon. Kaya mga kaupak, tandaan ninyo, sa May 12, sa ganap na alas 7 kung saan magbubukas, alas 7 po ng umaga, magbubukas ang ating mga presinto para tayo ay bumoto at gamitin natin ang ating karapatan na ihalal kung sino ang napupusuan natin. Dahil dyan, meron mga kandidato. Kung kaya napag-usapan natin ang pera na mas makapangyarihan na kaysa puso dahil din sa eleksyon. Kapag ikaw ay mayaman na kandidato, kaya mo magbumili o kaya mo magbayad ng mga modernong kagamitan para maging high-tech ka, maging kilala ka, hindi lang sa tarpaulin or sa social media, no? Sa mga high-tech na platform sa social media ngayon. Dahil ikaw ay maraming pera. Pero kapag ikaw mahirap, naku mga kaupak, kahit mapagod ka pangangampanya, hindi mo pa rin kaya tapatan ang napakalawak ngayon ng technology sa social media. Kaya maging wais mga kaupak, ha? Dahil ako ay hindi ko naman sinasabi kung hindi ko tinuturo kung sino ang dapat nyo iboto, pero ngayon sa high-tech ng technology, napag-aaralan na, nasi-search na kung sino yung mga tumatakbong senador pababa hanggang sa municipal councilor, malalaman na ninyo kung ano ba ang kanilang nagawa, especially ang mga mambabatas natin, ang 24 senator. Pero ang ngayon, ang maiilik mga kaupak, ang 12 lang dahil ang ano ay sitting pa sila. Meron pa silang another 3 years. Aralin ninyo ang mga senador or congressman, ano ba ang ginawa nilang batas nung sila ay nakaupo. Kasi mga kaupak, ang dami dyan senador, walang nagagawang batas para makatulong sa ating mga kababayan na mahirap or gumawa ng batas para umunlad ang ating bansa. Walang ginagawa kundi protektahan ang kanilang amo o impluwensya na kumbaga partido katulad ng mga <laughs> magagalit na naman sa akin, mga Duterte. Di ba? May mga senador na tumatakbo hindi sa bayan. Hindi sila tumatakbo para sa makatulong sa ating mga kababayan. Pero pinapasahod sila ng tax ng bayan, pero tumatakbo daw sila para sa kapakanan ng kanilang partido. O, shout out sa mga DDS. Ang daming mga kandidato nila dyan. Halos lahat tumakbo sila para kay Duterte. Pero ang loyalty nila dapat bilang isang mambabatas nasa bayan at nasa taong bayan. Hindi loyalty sa isang tao na maimpluwensya at maraming pera. Di ba? O iniisip lang ang pansarili. Hindi dapat ganoon. So ngayon mga kaupak, masisearch niyo naman kung sino ang mga kandidato ng maka-BBM, di ba? At maka Duterte at maka Bayan or Leni Robredo nga nililink nila or kakampink, di ba? Malalaman mo kung sino-sino ang mga mambabatas na yan. Katulad nila Bam Aquino, naku, yung mga yan, oh. Si Kiko Pangilinan, si Heidi, si Arlene Brosas, alam nyo mga kaupak, sila France Castro, si Luke Espiritu, at sa Teddy Boy Casino, <laughs> ang dami ko nabanggit. Hindi ba halatang bias ako? <laughs> Halatang halata. So ngayon mga kaupak, hindi ako nagbibiro, ano? As a serious, talagang mahalaga na aralin natin kung sino ang mga senador na dapat natin iboto. Pero in fairness ha, dito sa mga maka-BBM, naku mga kaupak ha, meron ako dyan nakikita, kung di ako nagkakamali, tatlo, apat, lima. <laughs> Yan ay sikreto na maka-DDS. Kaya mga kaupak, ang payo ko sa inyo, para matuloy o madisiplina ang mga top official natin na gumagawa ng kalokohan dahil ang impeachment ni Sara Duterte ay ongoing sa Senado sa pagbubukas ng sesyon. Kung sakasakali manalo ang mga maraming maka-BBM at maraming mga kakampink, naku mga kaupak, talagang dadaan sa butas ng karayom ang impeachment ni Sara Duterte. Pero kapag ito naman ay nanalo ay maka Duterte, naku mga kaupak, alam na, <laughs> maaabsuelto si Sara Duterte. Kasi mga kaupak, ang impeachment ni Sara, ito yung mga question sa kanya sa budget hearing ng Office of the Vice President, even nung mga dati siyang secretary ng Department of Education, maraming confidential fund ang nagastos na kaduda-duda. Kaya nga siya sinampahan ng impeachment. Isa siya sa mga case nga nakapaloob sa impeachment. Pero mga kaupak, Ang impeachment po kasi kay by number or political court, no? Kung minsan, ang mga naghuhuwis dyan ay sinasabi nila, nagbibis sila sa batas. Pero sa totoo lang, minsan tinitingnan nila kung ano ang interest nila, ano ang ipapanalo nila dahil sa kanilang future na kung sakasakaling manalo si Sara, may future ba sila sa susunod kung sakali maabsuelto si Sara. Ngayon, didistansya rin sila kasi ang nakaupong Pangulo, isa sa mga may impluwensya din. Kaya mga kaupak, mahalaga na aralin natin ang isang mambabatas, hindi lang kung magaling, hindi lang marunong gumawa ng batas, ito ba ay pumapanig sa kapakanan ng bayan or sa kapakanan ng mas nakakaraming Pilipino? Hindi yung senador na walang bukang bibig, kundi si Duterte, katulad ni Philip Salvador na kandidato, si Robin Padilla, si Bato, si Bong Go, si Jimmy Bondoc, walang bukang bibig, kundi si Duterte. Para ko po sa inyo sabihin, ang isang senador ay ang loyalty dapat ay nasa taong bayan o sa ating bansa. Hindi sa isang tao na maimpluwensya. Pag ganyan ang mga kandidato, huwag nyo na iboto ang mga yan. Dahil alam na <laughs> kung sino ang pinaglilingkuran nila, di ba mga kaupak? Kaya ngayon darating na Mayo, magkakaroon ng midterm election na kung saan ang mga kandidato, mga kupal, <laughs> hindi, mga ano, hindi gumagawa ng hindi kanais-nais, namimigay ng pera, pasikreto lang yan, especially sa mga province. Kung wari may mga iaabot, ano, mayroong mga leader-leader yan. Tanggapin nyo ang pera mga kaupak, pero wag yon ang iboto ninyo. Kasi ang kandidato na gumagastos o namimigay ng pera, asahan niyo yan, binabawi yan nila, higit pa sa nawala sa kanila. Kasi ba't sila magbibigay ng pera? Nagpa-public service na nga sila mabuti, di ba? O, di ba? Meron yan sila hidden agenda. So ngayon mga kaupak, mahalaga na ngayon pa lang, ilista na natin ang mga kandidatong napupusuan natin. So ngayon mga kaupak, meron sa'yo, halimbawa, punta ka na sa presinto, sa buting ano, school, ano? <laughs> Buting school. Sa ano yun, ano mga kaupak? Yung sa akin noon, anong tawag doon? Kung percent na kung saan doon ako, school. <laughs> Nasa second floor ako dyan sa Bonifacio sa may Tayuman. Diyan po ako botante sa 3rd district, ano, ng ano, kasi dati tumira kami dyan dahil ang aming pamilya ay meron mga property dyan. <laughs> Huwag na natin usapan niya baka kung ano man. So ngayon mga kaupak, kung pumunta ka doon, ilista mo na ang ano, ang mga napupusuan mong senador, 12 senador, party list, mayor, vice mayor, congressman, councilor, para hindi ka na naguguluhan. At pagdating doon, bibilugan mo lang yung mga ano doon para lalagyan ng ink, di ba? Saka siyempre ingatan din natin. Ngayon, kung meron sa'yo minsan na-encounter, no? Minsan sa probinsya ganun, kunin mo ang pera. Pero kasi mga kaupak, mahalaga talaga na nakapaghanda na tayo. Kailangan magsuot tayo ng mga damit na hindi masyado mainit, presko, at magbaon tayo tubig dahil mainit ang panahon. So, minsan may mga nangyayari na encounter na meron nagbibili ng boto. Sa probinsya nangyayari yun ha, mga kaupak. Na-experience ko yun. Lagi niyong tatandaan, kapag ang isang kandidato bumili ng boto, ibig sabihin nun, meron yan hidden agenda. Kunin nyo ang pera, pero wag niyo iboboto. Ngayon mga kaupak, iwasan din po natin bumoto ng magkakamag-anak sa isang bayan. Halimbawa, yung mayor, tatay, yung anak, vice mayor, yung asawa, congressman, anak yung congressman o kaya gobernador, huwag po ganon. Kung gusto nyo, iboto nyo yung tatay, mayor, yung bilang congressman, yung iba. Para mayroon check and balance.